Hey guys! It's me, Eliz, and welcome to my YouTube channel, or welcome back sa mga dati na nating subscribers. For today's video, um, okay, baka mabash ako. <laughs> Hindi pa ako nag-iipit kasi wala pa naman ako sa sa kampo, wala pa naman ako sa work, papunta pa lang ako. Ipit na ako kasi medyo hindi talaga ako sanay na makita itsura ko na naka-lugay tapos naka-uniform. But anyway, um, gusto ko lang i-share na showing na po pala ang Mamasapano, um, The Truth Be Can Now Be Told. Parang ganun title nun. Um, it's a story about yung mga S A F forty-four natin, if you're familiar guys, kung paano sila na-ambush at namatay. So, yun, yung S A F forty-four na yun. Every time na kino-commemorate yun or inaalala or topic yung S A F forty-four na yun, lagi ako nagiging emotional. Kasi hindi ko alam, um, nung nangyari kasi yun, that was twenty fifteen, uh, nasa loob kami ng academy. So, nagtitraining pa rin kami, under training kami. And iba yung feeling, napaka, basta kakaiba. Mixed emotions yung naramdaman namin nung nangyari yun. Siyempre, nasa training kami, tapos biglang ganun yung mababalitaan namin. So, parang very, ano talaga siya, very, iba. Iba yung naramdam, iba yung pakiramdam nung time na yun. And yun yung reason kung bakit after graduation, di ko alam kung bakit, <laughs> after graduation, um, pinapag-signify kung sino yung mga gusto mag-S A F. At nag-signify ako. <laughs> Pero, siguro syempre hindi will siguro ni Lord ang may biglang instruction na except females. Pero ngayon pwede na ulit ang females. Pero nung time namin, talagang except females. Hindi siya, hindi talaga pwede ang uh, babae na, pum- na, na pumasok nung time namin. I mean, hindi, parang pinagbawal yung mga females na pumasok nung time. <laughs> Hindi, hindi ko alam nung pagka-graduate ko. Pero nung after na no, nung mga sa other classes, pwede naman na. So siguro talagang hindi hindi will ni Lord na uh, mapunta tayong S A F. But anyway, gusto ko lang i-share na yun yung <laughs> parang isa sa mga reason kung bakit dati gusto ko din talaga na magpunta sa S A F. So yun lang gusto ko i-share na sana supportahan natin siya sa Netflix kasi this is one of them. May, may mga documentaries and movies na naginawa before, but I believe na ito yung isa sa mga parang close to the uh, to the real thing, yung parang pinaka-accurate na ginawang movie para sa S A F forty-four. So, panoorin natin. Lumabas siya noong December one and I hope na support natin. Actually, number three trending na siya sa Netflix in the Philippines ngayon. So, So, ayun, medyo maaga kasi ako ngayon. Nandito na ako, medyo maaga ako ngayon. But I will be preparing na pupunta na ako sa office. See you guys later.
Bachelor of Science in Secondary Education, designated as tenured C D M C.
Licensed teacher.
Yes.
Uy! Hindi mo siya yun. <laughs> Uy! Wow! Sobra ng laki ng mukha ko. Kaya pansin-pansin naman. At dahil dyan, tayo ay magpapa-check up sa ating O B sa Baguio. Kasi kailangan niya rin, kasi doon ako manganganak. So, kailangan na ma-check up niya tayo. Kaya, samahan niyo kami guys. Kasama ko yung, yung uh, anak ko. Lahat kami <laughs> pupunta. Tapos, titignan din natin yung Christmas Village sa Baguio. Kasi ako, taga Baguio ako, pero hindi ko pa yun napupuntahan. Never pa ako nakapunta ever, ever, ever in my <laughs> life sa mga Christmas, sa, sa Christmas Village sa Baguio every Christmas. Kailangan yan kasi mapapagod tayo pag <laughs> mapapagod si Casey. Kasalukuyan pong trabaho. On the way na po kami. Sige, sige. Thank you po, Doktora. Thank you po, Doktora. <laughs> Hello! May nag-deliver sa amin ng, ng food. Ang dami naman. Ang dami pala din. Kulang ng isang plate pala, no? No. Oh. Sabi good for four. Good for ano yan eh. Thank you po. Salamat. Grabing serving. Da. <laughs> Parang ayan na. Ayan na. Ang bagal. <laughs> Bilisan mo dun sa Mountain Dew. Thank you. Oh, what? Ha? Ano? Ano?
Ready, one, two, three, go! Ready, one, two, three, go! Ready? Ready?
Tuwa, nakakatuwa dito sa country club. Talagang ina-assist ka nila sa parking and all. Ayan, so bawal pala ang open shoes. Kailangan ay close. <laughs> Aray. <laughs> Sumakto. Buti na lang manas yung paa ko. Kumasya.
Sige, pilit mo.
Are you ready?
Open na lang po yung mga bag natin.
Yay! Christmas village. Open the bags.
Ay. Oh, very good!
Wow! Wala, napagod. Naubos.
Pop daw, pop. Pinapop niya, akala niya bubbles.
Hey guys! Today naman is a holiday. Since holiday kami ay mag-try mag-paint ng room namin. Yung binabordan namin na room. So, itatry namin siya kasing i-transform. Transform. Ay, itatry namin ayusin, make over yung room namin. Mag-video pa rin. So, ito yung mga nabili namin for painting. Yes! So, dito po kami sa aming binaboardingan at inaayos lang po. Para ayos. So, ito. First time niya daw magganyan. First time ba? So, don't judge the book by its cover. <laughs> Don't judge him. <laughs> Okay ka lang dyan. Marumi na ang aking husband. Yeah. Batang nasa taas.
Ay, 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 ay. This is the before. Tada! Ang ating aayusin. Guys, what's up? Are you there? May tropa pala dito. <laughs> Nandito kami ngayon. Kasama ko ang aking family and our auntie Brenda and Uncle John na galing sa States na mag uh, firing. So, samahan natin sila, guys. Pero hindi ako puputok siguro kasi baka maingayan si baby. Ayan. Baka maingayan siya, mahirap na. So we're here in uh, Asingan, Mitura Firing Range. Parang gano'n. So, tara!